Ayan, sibad-sibad na naman, oh. Ba, parang naliit yata. Uy, kanino ito? Ayun na.
Dodong balat.
Balat. Pag napuno mo yung tata, pwede ka na matulog.
Sarap naman. Ay, hindi naka-play.
Ay, hindi naka-play!
Marami hindi naka-play.
Marami hindi naka-play. Ayan, mga tropa. Nalapit sila doon sa batang ano. Oh, wow. Fresh na fresh yan. Yan, at medyo umambon-ambon, mga tropa.
Oh, nasaan na yung pang ano?
Yan, magbubuntog uli si Tata. Tay, hindi kaya masabit ang itlog mo diyan? Hindi pa nangyari.
Daliri, malakas. Nasa hita.
Yan na. Hinihila na naman. May ilang piraso? Dapat nagka-count sila, ano? Kada kagat. One. Ito may 10 kilo na.
Ay, ang sinasabi ko sa'yo ay. Walang tao, sino ba?
Ayan na. Sibad na naman. Bangkoy. Kaya pala malikot.
Yan ang malaki. Ay, bangkoy.
Kaduluan. Bangkoy nga, oh. Ah, malaki-laki na yan, oh. May kalahating kilo yan. Dalawa? Apirit. Bunso yan, bunso, magkapatid. Ayan, mga tropa, oh. Sangka pa.